Hello to all the listeners, mga kavibes natin dyan. Marion Aunor here, and I hope you're enjoying your day today. <laughs>
Totoo!
Yes.
Talagang nag-e-enjoy kami ngayon dahil kasama ka namin, Marion. O, eto na.
Oh, thank you.
Merong gusto kaming, syempre, alamin tungkol sa'yo, 'di ba?
Okay, oh no.
Hindi, wala itong ano,
<laughs> Akala ko!
<laughs>
chika-chika.
<laughs> Okay.
Walang chismis sa amin, oo.
Yes.
<laughs>
Hindi, gusto ko lang malaman, kanina 'di ba off-air, napag-usapan natin, parang na-mention ko na parang sa work natin, no, talagang everything, parang you need to wait for your perfect timing.
Yeah. Mm-hmm. Right.
Mhm.
Ako kasi, parang siguro dahil halos magkasabay tayo or nung nagsisimula ka, eh talagang nasaksihan na witness ko yung journey mo.
Mm-hmm. Yeah.
'Di ba nung nag-start kang i-launch, ipinakilala.
Mm-hmm.
Pero aminin natin, no, ngayon, na parang kung akala natin na nag-pandemic, baka wala nang mangyari or whatsoever.
Mm-hmm.
Pero parang mas umingay lalo yung pangalan ng Marion Aunor bukod sa pagiging magaling na singer, eh mahusay din palang host.
Oh, thank you.
Yes.
<laughs> Actually, hindi ko din talaga akalain. I think that was so long ago, like one decade ago na itong Pumapag-ibig na nagpe-play sa background.
Yes.
2014, tas 2013 pa ako nag-start sa Himig Handog.
Totoo.
And true nga na yung timing is everything. Yeah, I really didn't know na magbo-blow up actually yung online dating show ko nga ngayon na Pusuan or Laruan. Hindi ko din alam na magiging hosting, <laughs> like yung hosting gig na to is like it's gonna keep going, parang ganon. So, akala ko talaga parang nagpo-promote lang ako ng song ko for the show, pero ayun, tuloy-tuloy na and ngayon naging regular show ko na talaga yung Pusuan or Laruan.
May kumukuha na sa'yo sa mga hosting.
<laughs> Yeah, meron na rin. Tapos
Ayun na.
<laughs>
parang sure ba? Sige na nga. <laughs>
Di ba? Who would have thought?
Yeah, kasi sa channel ko lang naman talaga to eh, so hindi ko in-expect na talagang magiging route ko din tong hosting.
Totoo yan. Pero di ba, yun nga, who would have thought na parang, kasi si Marion, ipinakilala talaga siya as musikero, di ba? Ganyan,
Yes.
Yeah.
musiko, ganyan.
Singer-songwriter, ganon.
Singer-songwriter, ganon. Tapos, eh, di ba naman, talagang ang ganda-ganda ng Tuesday natin kung ang pag-uusapan natin na parang kapag may isang bagay tayo na gusto at mahal natin talaga, lahat yan ay pupwesto kung saan ito nararapat na nakapwesto.
Right.
You mentioned you're a singer, songwriter. Now you're also a record label head.
Yes. Yeah. <laughs>
Yes, oo.
Wow.
Yeah, ang dami nag-open up na path actually. Yeah, hindi ko na-expect first singer-songwriter and then writing for other artists na rin.
Mhm.
Then producing na rin, and then ngayon record label head, tapos biglang hosting, tapos sometimes nag-act din ako sa movies, tapos parang ano na ba talagang <laughs> path ko? Sometimes nakaka-confuse din, pero parang go lang ng go.
Yes.
Kung ano lang yung ibigay ni God na opportunity, let's make the most of it.
Mhm.
Totoo.
Ayun.
Nako, curious na curious ang Sis Mars ko sa'yo, si DJ Chloe.
Mm-hmm.
Napawaw siya kanina. Gusto niyang i-fact check.
Yes, kasi I heard that you are also parang eligible to vote in the Grammys.
Ano to?
<gasps>
Yeah, I'm a Grammy voting member.
Oh my gosh!
<laughs> Since 2014, 2018, I forgot which year.
Yes.
Oo.
Oo.
Oh, So how did that come? Like parang paano naging what was the journey before you became like a member of one of the voters in the Grammys?
Mm-hmm.
A journey of a thousand miles begins.
Yeah.
Wow. <laughs> I love that.
<laughs> Makasabay lang, Englishera kasi siya, di ba?
Ah, sige, go.
English.
Makasabay lang ako talaga.
Yes.
Hindi, no, no, kidding aside, oo, go.
Well, kidding aside, nag-start kasi yun, like after I graduated from college sa Ateneo, dream school ko talaga yung Berklee College of Music sa Boston.
Yes.
But then nag-start na rin kasi yung ano, yung music industry journey ko. So I couldn't really go there or anything.
Mm.
So yeah, I finished online na advanced songwriting na course master in songwriting, ganon. And then dun ko na-meet yung teacher ko na siya nagpakilala sa akin ng yung nag-deal with Grammy memberships and all that. So, they asked me to submit my work and then nakapasa naman, na-qualify naman ako sa Grammy membership hanggang sa parang na-upgrade na yun to voting member na talaga.
Oh.
So, yeah. And then actually in 2019, I also attended the Grammys to like watch it live.
Wow.
Yes.
Parang,
Sino na-meet mo?
Oh.
<laughs>
Di ba, sino na-meet mo na?
<laughs> The big Hollywood stars.
wala, mga random lang din, mga parang kapwa musicians din. Pero yung mga naalala ko dun parang anak yata ni Bob Marley yung random ko na na-meet or something.
Kita mo, oh.
Oh.
Pero ayun, masaya naman. <laughs>
Totoo. Pero 'di ba kung voting member ka nung sa Grammy dito
Yes.
Mhm.
sa Pilipinas, 'di ba? Parang hindi siya masyadong pinag-usapan.
Yeah, I don't know.
Mm.
'Di ba? Hindi 'di ba? Hindi siya masyadong pinag-usapan eh pero syempre we're a radio station, 'di ba?
<laughs>
Mhm.
So kailangan malaman ng taong bayan and first and exclusive niyo siguro kung hindi niyo man nabasa or nakita yan kung saan,
Yes.
Mhm.
dito in-explain sa 92.3 ni Marion
Yes.
Yes.
yan, 'di ba?
<laughs>
Totoo lang, aminin natin kasi dahil ang Grammy, 'di ba tayo wala tayong Grammy, parang sa atin ang kinoconsider as Grammy natin is Awit Awards.
Mm.
Yeah, Awit
Yes. Awit
Oh,
Awards.
Awards.
Awit Awards. <laughs> OA,
<laughs>
<laughs> May pa ganon.
OA, di ba? Di ba?
<laughs>
Di ba yung Awit Awards sa atin, ayan.
Yeah.
At syempre, Marion, lahat ng ito, dahil nga itong pag-ibig sabi mo, decades na, ganyan.
Mhm.
Buti na lang talaga yung passion and yung fire mo sa puso pagdating sa music talaga, hindi ever nawala.
Mhm.
Kasi bukod sa pagiging record label, ikaw mismo sa sarili mo, hindi mo pinababayaan.
Right.
Patuloy kang gumagawa ng mga awitin na mai-offer mo sa mga tagapakinig. Di ba yung song na Laruan?
Yeah, Laruan.
Diyan nagsimula yung inyong reality gaming show online kasi supposedly that's for promo lang.
Show na, yeah, napusuan or Laruan. Promo lang, yeah.
Grabe. Yung promo naging hit.
Yeah.
Naging hit, oo.
Yes.
Hanggang sa yun na talaga yung it had legs of its own and we just kept going with the show na.
Yes.
Oo, totoo. Buti na lang, ito yung tanong ko sa'yo, buti hindi ever pumasok sa isipan mo na, sandali lang, parang labas ako ng labas ng songs ko, naggagawa ako ng kanta for other artists, pero parang ano, bakit gano'n?
Mhm.
Dito sa Pilipinas, dahil nga sobrang dami ng mga singers, Bakit ganon?
Right.
Bakit ang tagal niyong pumick up? Ngayon lang kung kailan dumating yung time na to talaga, di ba?
Mm-hmm. Yeah.
Hindi ever sumagi na, ayoko na nito, iba na lang yung gagawin ko.
Mm.
I think, and yeah.
Kasi di ba sabi mo kanina, nag-acting, ang dami mong ginagawa talaga, bakit hindi
Yeah.
Yes.
na ako nag-focus sa iba?
Right. Actually, kung ano na lang yung dumating eh. Kasi dati parang, syempre mas gigil ako na, oh, kailangan mag-workout talaga as a singer-songwriter, kailangan, big concerts, all of that.
Yes.
But then, eventually, parang may iba ding pupasok na opportunities sa akin.
Yes.
And nagbe-believe ako dun sa thing na kung ano yung open na door, dun ka pumunta instead of forcing, yung mga closed doors.
Yeah.
So habang may mga wala yung doors na bukas pa, dun muna.
So, lagi akong, yeah, dun muna. And then,
Mhm.
Ganda.
yun, sometimes naman, biglang may magpipick up na gagamitin siya as a soundtrack for a movie, yung mga songs ko. So, parang nandun pa rin
Mm.
Loving in Tandem, ginamit yung kanta nito.
naman siya.
Mm.
Yeah, until now, yun pa nga yung number one pa rin na pinaplay eh. <laughs> Yung kila Maymay, I think in Edward, right?
Kalamay ma, yes.
Yung The Closer I Get, na, na, na.
Mm.
What was it?
It's a,
Closer You and I, there.
Yes.
yes, Closer You and I.
Ayun. So, it's still always there. My love of music is always still there. And then hanggang sa nga nag-record label head din ako. And I wanted to give the same opportunities that I got as an artist to other artists din who are dreaming of the same thing as me.
Yes. Mhm.
So, ayun, parang dun ko muna nilagay yung focus ko. And then parang bahala ka na God if there's still like room for my music anywhere.
Mhm.
So, ayun. Eh, kaya lang ngayon yung hosting din naman. But then at the same time, ayoko pa rin talaga bitawan. So, yung theme song ng show ko, syempre, a song that I wrote na rin.
Totoo. From laruan,
Yeah.
Yes.
ginawa na ang pusuan.
Pusuan naman. Kasi season 2 na, after like 25, 20-something episodes.
Yes.
Pusuan naman.
Season 2, oo, 'di ba? Ngayon, ito na ay ano, parang masasabi natin na talagang this is it.
Mm-hmm.
Yung sinasabi ko, alam mo kay siguro nagigets mo kung saan ako nanggagaling, 'di ba?
Right.
Na parang before, dati sa dating FM station na pinagtatrabahuhan ko pa, madalas talaga lagi namin siyang guest sa mga concerts,
Yes.
Mm-hmm, yeah.
'di ba? Tapos yung mga songs niya pumapasok naman din sa charts namin.
Mm-hmm.
Oo.
Kasi aminin natin maganda talaga yung pakinggan, yung kumbaga kung gusto mo talaga ng easy listening, yung kapag nagda-drive ka,
Mm.
Mm-hmm.
Mhm.
yung boses nito, Day, ang ganda talaga ng
Oh, thank you.
Very lovely.
boses
<laughs>
Yes.
Yes, very, very lovely. Ayan.
Thank you.
Tapos ngayon, parang nakikita ko, I'm happy for you. Kasi hindi man madalas nagkakausap nga, pero
Mm.
Mm-hmm.
pagka magkakaharap tayo, di ba, talagang naramdaman natin yung, tingnan mo, we're still here.
Oh, and I super missed you din.
Di ba?
<laughs>
Alam mo dati kahit mga, alam mo yung mga tindi-tindisitas, di ba
Mm.
Oh my gosh.
nagpe-perform, oo, dati nagpe-perform, yes!
Ay, talaga? <laughs> Ay, mm.
Sabi ko sa'yo, basta lahat dati, lahat pinagpe-performan namin kasi mall tours, yes, campus
Yeah. Mall tour, school tour, ganon. <laughs>
Yes.
tour, yung mga ganyan.
Campus tour. <laughs>
Pero yun nga yun talaga, pag mahal mo ang isang bagay na ginagawa mo at hindi ka tumigil, talagang dun ka pa rin ilalagay.
Mm.
Parang sinabi lang ni Lord na, sige lang, go lang, gawin mo lang yan.
Yeah.
I'll give you kapag ka, ito na talaga yung time para sa'yo.
Yes. Mm.
Mm-hmm.
Yes, may challenge ako para sa'yo.
Hala, okay.
Oo, bago natin i-play ang pusuan, oo, 'di ba?
Okay.
Etong challenge ko sa'yo, syempre, meron ako dito nga lalagyanan ng stool. <laughs>
No,
Ay!
Charing, charing.
oh, wow, okay.
<laughs> Kaya pala.
Kaya pala. <laughs>
Hindi.
Baka nangamoy na.
Charing lang. Oo, nangamoy na to eh.
Oh my God, kaya pala kanina pa pala may naamoy.
Oo, ito yan eh.
<laughs>
Totoo. Ayan, charing. Hindi, meron ako, hindi to lagayan. Oo, ano ka ba?
<laughs> Kulang pa yan, may joke.
Lalagyan to ng sauce. Wala pa to. Sauce, lalagyan to ng sauce.
Okay.
<laughs> Pasintabi po sa mga kumakain. Charing. Lalagayan po to ng sauce.
<laughs>
Ayan. Eh, may hindi. Ito lang kasi nagawa kong wala pa kaming budget eh.
Okay.
Di ba? Ayan. <laughs> Ngayon, meron ditong ano, tatlong mga bubunutin mo.
<laughs> Okay.
Isa-isa.
<clears throat>
Ito naman lahat ay kukunin mo. Titingnan lang natin kung ano yung pagkakasunod-sunod na makukuha mo na challenges and something for you.
Okay.
Oo. So, gagawin mo lang siya kapag nakabunot ka na, basahin mo lang ng malakas at sabihin sa amin.
Yes.
Okay.
Okay, oh. Bunot tayo una.
<laughs> Ano to?
Madali lang yan, syempre. Ayan.
Okay.
First na nabunot sa atin ni Marion ay...
So I just read it. Okay.
Yes, read it.
Sing.
Sing, okay. Dahil sa singing po natin, alam naman po natin na bukod sa nanggaling po siya sa royal family sa showbiz.
Royal
Oo.
Yes.
talaga?
<laughs> Yes.
Diba? From the last name, Aunor.
Mm-hmm.
Your Honor.
<laughs>
<laughs> Your Honor.
Your Honor.
Your Honor. Hindi ba? From the last name, Aunor, di ba, sing, hindi ka pa namin, ako, naririnig na kumakanta ng mga novelty, as in yung mga novelty talaga.
Okay.
'Di ba? Wala ka pang ganong inilalabas kasi yung song mo is parang pang love, pang broken hearted, pang sexy time, yung mga,
Yes. <laughs>
Okay.
pero yung broken heart, yung pang novelty, yung mga kunyari mga ano, 8-8,
Classic, ganon. Ah,
<laughs> Yung pala
yung
yung ganong novelty.
yung novelty. Akala
ganon, oh.
Akala ko classic.
ko mas lalo pang retro.
Hindi, yung mga pito-pito, yung mga ganon, yes, yung mga ganong mga kanta.
<laughs>
Anong song kaya?
Oo. May alam ka bang novelty? Yung mga kunyari kanta ni Willie Revillame, kanta ni na Bayani Agbayani, yung mga ganon.
Oh my gosh. Wala akong maisip sa ganong era. Ah, kayo, meron ba kayong mas suggest?
8-8.
Ocho.
Spaghetti pa ba ba?
Spaghetti pababa, alam mo yon?
<laughs>
Okay.
Ah, spaghetti pababa, ano, pwede mo i-search ang lyrics. Tingnan natin kung ano naman kaya ang magiging tunog kapag si Marion ang kumanta na. O, Spaghetti Pababa, speaking of sex bomb, December 4 sa Araneta.
Ay!
Oo, nag-inquire ngayon, mag-host ako ng pre-show, kaya lang may racket ako na <laughs> ng
<laughs>
Oh, ah.
December 4 laro.
<laughs>
Ngayon hindi ko tuloy alam kung ano yung pipili. <laughs> Ayan, nakuha mo na yung spaghetti pababa.
Ah, oh, ito na.
Okay, please welcome Marion Aunor.
Okay, in my own way.
Yes.
Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, spaghetti pababa at pataas.
Ang sexy!
Ay!
I love the version.
Alam mo na.
Very sexy.
Diba? Parang maganda din yung 8-8. Try mo na yung, tayo'y mag 8-8.
Ano? <laughs> Oh my God. Okay.
<laughs>
Maganda rin yung bayan na 8-8.
Yes.
Oo, sa chorus na, di ba? Kasi yung umpisa niya, pagdilat ng mata.
<clears throat>
Di ba? Ganun yan. Oo, di ba?
<laughs> Chorus na lang pala.
Ganun yan eh. O, chorus na lang. Ayan.
Okay.
Tingnan natin. Once again, Marion Aunor, Versions Live.
Tayo'y mag ocho ocho, ocho ocho, ocho ocho, ocho ocho na mag ocho ocho, ocho ocho, mag ocho ocho pa.
Ay, ang ganda!
Ah! Kinilig ako kasi yung vocal parang the range.
Akala ko sa lyrics. <laughs> Okay.
Ay! The vocal range, it goes so down.
Gusto mo ipakanta ko kay Marion ngayon yung kanta ng 92.3?
Sige. <laughs>
Oh my God.
<laughs> Ano nga yung, paano nga yun sa atin? Yung sa,
Favorite, ayan.
ano?
My favorite music radio. Oh.
Ah, try mo nga yon.
My favorite music radio.
Ang ganda sa kanya!
Ay! Palitan na natin yung ano natin.
Oo.
<laughs> Yung
Stinger!